So guys, ito na, grabe. Lumiliwanag na po at dumadami pa na rin po ang mga tao dito sa farm ni Boss Ruel Amano, Sabong Pinas. Kala nyo ganyan lang yan? Tignan nyo mamaya. Dun sa baba, ang daming tao. Lintik, ang dami ng tao dito ngayon, guys. Kahit masama ang panahon, marami pa rin ang tao. Ayan. Ayun, oh. Oh, boss. Oh, busy-busy ka. <laughs> Oh, may dadatingan pa sila. <laughs> Dito nyo makikita, ang dami ng tao, guys.
Yung mga ba't ang daming tao?
Grabe, nakaka-overwhelm kasi kanina natutulog pa kami, mga 2 o'clock ng madaling araw, may mga tao na talagang nagpapasukan at nag-aantay. Tapos, bandang 4, nagsugura na yung mga tao dito sa Rueda. Eh, ayun, nakaka-overwhelm kasi nakakabenta na <laughs> tayo ng maagang-maaga. 5 a.m. pa lang may mga benta na tayo. Kaya, good sa goods.
Ayun.
Kaya ano pa hinintay nyo, umabol na kayo habang may oras pa at may natitira pang mga manok.
Ano pa yung mga dala mo pala ngayon?
Ang dala natin ngayon ng mga Class A brood stags natin for only 13,500. Siyempre, special price para kay ating tropang SP dahil siya ay naglambing sa atin. Ang mga brood stags na dala natin, 5K sweaters, Gilmore's, at saka ating mga pullets. Meron din tayong Raptor sweater na dala.
Grabe, ano to, class A lahat tong dala mo? Ah, kaya palang gaganda ng mga nandito eh, oh.
Yes!
Mana sa may ano, mana sa may may-ari.
Pengi ako na ito, ha.
Mana ba sa may-ari?
Ito talaga ito.
Ayan, oh, sige, kumain kayo.
<laughs> Eh!
Libre tinapay.
Ano, may aabutan pa kaya sa ano, sa 4 days?
Ha?
May aabutan pa kaya sa susunod?
Yun ang hindi natin sigurado kung may aabutan pa tayo sa susunod na araw, pero sigurado ko ngayong araw pa lang masusold out na to.
Yun.
Kaya sa mga gusto pang humabol, pwede pa kayo humabol dahil ang daming-daming tao na madami pa kayong pagpipilian, kaya humabol na kayo.
Kaya lang pag-post nito, wala na, late na.
<laughs> Pag-post na to, wala na kayong aabutan.
Ay, hindi, nga pala. Saan ka nila pwedeng kontakin if ever hindi sila nakahabol ngayon?
Kung di kayo nakahabol ngayon, pwedeng-pwede nyo po kaming kontakin sa ating Iron Lady Game Farm na page sa FB po yan. Follow nyo na rin at syempre mag-subscribe na rin kayo dyan.
Alright. May contact number ka dyan, Iron Lady?
Yes, meron tayong contact number at ang admin natin always available to reply sa ating mga pages. Pwedeng-pwede kayong mag-message dyan at automatic magsasagot yan sa ating personal number ko yon. Kaya please, wag niyo po akong kukulitin.
Ayun.
Personal number ko yon, respect lang din. Pero sasagutin ko kayo anytime.
Ayun, okay, okay. Salamat!
Huli ka na!
Si Idol pala to.
Good morning!
Ayun. Idol, ano mga dala natin?
5K sweater, Gilmore's at saka Raptor. Puro straight line po tayo.
Ayun, no?
Kala ko mamimigay ka ng 5K.
Idol, pwede ko na ba tignan niya nasa gilid mo?
Pwedeng pwede.
Ayun, no? Eh! Ayun, no?
Ay, John John, pwede dyan. Ay, itong banda ito.
Naka-live yan?
Facebook natin kagad.
Time check, alas 5 pa lang. Ayun na sila. Opo. <laughs> Ang dami na. Ayun, no?
Pogi!
Pare, good morning, pare!
Good morning, good morning. Yan, mga Team Pausbong, tropa.
Idol, paano nga pala Strong Chicken TV?
Oo, oh, thank you. Nice meeting you.
Pare, ano yan pare? Idol na idol ganyan.
Oo.
Oo, simula backyard, yung binabang ano.
Ah, salamat, salamat.
Barkada Noel.
Ayun, no?
Oo, umpisahan na natin ang ano, vlog kasi pag nag-start tayo magpapili, masyado na tayong busy.
Wala na.
Kaya nga, idol eh.
Ayan. Saan ang main?
Kahit
Kahit saan na.
Kahit saan.
saan, idol. Iba talaga pag
<laughs>
Kahit saan.
sikat.
Bigyan mo ako ng materials, ha.
Eto, angat mo rito sa taas ko, kuya.
Ayan.
Idol, ba't ang pogi mo?
Siyempre. <laughs> Sa Team Pausbong eh. <laughs> Ayun, maraming salamat siyempre. Dahil ang daming, dami, hindi ko na-expect na ganito. Last year, hindi ganito kadami pa eh. Ganitong oras.
Partida, may bagyo pa to, pare.
Ha?
Tagulan pa.
May bagyo pa.
Kaya nga eh, sobrang lakas ng ulan eh. No? So, meron pang mga taga Sorsogon talaga.
Oo, pare.
Oh, kanina, may nakausap ako na taga Sorsogon eh.
Meron kanina taga-Tiaong, pare, naka-tricycle lang.
Oo. Oo?
Oo.
Grabe. Kaya nga, nakakapote pa.
Ang matindi doon, pare, nakakapote pa. <laughs>
Ito, taga Bulacan.
Oo, kaya yun,
Ito yun, oh.
Eh, ito, shout out naman ito.
oo. Ayan, ayan. Ayan. Di kasi ito naman yung purpose natin eh, na mapagbigyan sila ng ganitong presyo kasi hindi naman tayo nung nagsisimula is ganito na may ganitong, hindi ko naman sa sinasabing mali yung ginagawa nila, pero ang ano ko kasi, kumbaga Gen Z na tayo mga ano eh.
Mga Gen Z tayo.
<laughs> Oh, hindi, kumbaga aramdam natin yung pulso ng mga nagsisimula. No, ito naman hindi naman natin sasabing sobrang quality, pero kaysa naman sa magsimula sila sa hindi nila alam na bloodlines, at least dito kay Sabong Pinas alam natin ano.
Oo.
So, yun lang yung ating mission at yung vision pa natin, mas marawat pa, mas maparami pa yung breed. Kasi akala ko ngayon, isa sobrang dami ko nang itinira para nga sa mga pang day sale, pero tingin ko kukulangin kasi anong oras pa lang, alas 5 pa lang, alas 5 pa lang, sobrang dami na nang nagmamahal sa atin, sobrang dami na ng
Totoo.
Unang araw pa lang.
unang araw pa lang. So 4 days ang usapan. So hindi na naman magaganap yung sitwasyon na meron pang day 1, day 2, day 3 hanggang day 4. So kasi may mga malalayo na pumunta, so hindi natin sila pwedeng pagpahindian na kinabukasan nila sila bumili. So ngayon, kung hanggang meron tayong manok, kukunin natin.
Paano kaya yun yung mga tawid dagat, yung hindi makapunta?
Yun nga eh, yun ang ano natin eh, yun ang susolusyonan pa natin sa susunod na panahon. Dahil gusto ko sana, pati yung mga OFW na gusto magpabili dito, makita natin. Kaso talagang ganito palang kadami, <laughs> hindi na
Actually,
Oo, pare.
natin.
sa amin na lang bro, ang daming sa Team Pausbong, ang daming nag-order ng ano eh, puro OFW.
Kaya nga eh, yun nga yung iaano natin. Pero syempre, meron lang tayong tamang tao. Tulad ng, halimbawa, Team Pausbong, yan, nila J.
Aayusin natin.
Mark, ng mga kaibigan natin, nila Kaparing Kigi. Yun lang yun, kasi baka mamaya kasi pasukin na tayo ng scammer, di ba? Hindi natin maiwasan na makipag-transaction sa iba.
Totoo, totoo, totoo yan.
Pag inopen kasi natin yung pasapasabay, eh, magagamit na naman.
Mahirap na.
Alam mo naman tayo, Pilipino, talagang manggagancho tayo. Kaya, <laughs> oh, hindi.
Oo. <laughs> Pare, bumabagyo ngayon, pero yung bumabagyo dito, tao eh. Ang dami, oh.
Kaya nga eh, kaya nagpapasalamat ako sa mga pumunta na hindi ko alam kung magugustuhan nila yung mga ano. Pero siyempre, ang pinakamaganda doon, nagpapasalamat ako kay Iron Lady tsaka kay JGPE na pumunta sila dito para suportahan din yung ating mini expo, no. Ayan.
Idol, ganyan kakamahal ng mga tao.
Ayan, maraming salamat, maraming salamat. Kaya, ayun, maraming salamat. Tuloy natin ang ating vlog.
Yun.
Pakita natin sila. Ayan, kaya, ayun, mahal na mahal ko po lahat ng mga sumusuporta kay SP, kay JGP at kay Iron Lady. At syempre sa Team Pausbong, ayan, na nagmamahal po sa atin, no?
Yun. Salamat, pare ko.
Kaya, love you guys! <laughs> Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you.
Thank you, thank you.